Hello guys, good morning. Nakikita niyo ba yung post ko sa likod na video ni Amery Stories? So nalulungkot po ako na isa po sa ating kasamahan ay nagpaalam po sa social media. Napanood ko po yung video niya kahapon at siya po ay nagpapaalam na sa social media. Siya po ay napakaraming followers, 200,000 mahigit po ang kanyang followers. Pero po siya po ay iiwan na tayo, iiwan niya na pansamantala ang social media. Gawa ng siya ay may, wala po ako sinasabi na siya po ay nagpaalam, nag-pass away po ha. Meron lang po siyang mas priority gagawin. So mag-focus na muna siya doon, kaya siya po ay nagpapaalam. Ako po ay nalulungkot kasi siya po ay idol ko. Napakasimpleng babae lang po yan. Talagang wala akong makikita ng kayabangan sa kanya. So talagang hinahangaan ko po siya. At marami po siyang mga naibibigay na advice sa ating mga baguhan at mga tutorial din po. Siya nagtututorial din po yun siya. Kaya nalulungkot po ako na siya nga na napakalaki niya nga ng followers niya, eh, iiwan niya ang social media, tayo pa kaya na maliit lang. So ako ay pinanghihinaan talaga ng loob, no? Pero sige lang, ako naman eh, hindi ako nag-expect kung ano lang yung meron at ano lang ibibigay ni Lord, yun po ang sa akin. Patuloy lang po tayo guys, at ako'y nagpabalita lang ng ganito at na-share ko dahil ako talaga ay lubos na nalulungkot at hindi na natin makakasama itong isa nating kasamang si Amery Story. So pwede niyo pong i-open ang kanyang account kung gusto niyo pong malaman at gusto niyo mapanood ng buong video na yan. Okay, salamat guys. Have a nice day. God bless us all and please don't forget to follow, like, and share my video.